Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang pag-uugali ngayong araw, para sa mga gawain sa trabaho, at kung sa trabaho pa rin ay may striktong ugali, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, may kahabaan ang pasensya sa pamilya, para walang masabi na may magdaramdam, hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa pinagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 17, number 20 at number 36. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May malakas na enerhiya ng mga pamamaraan sa trabaho. At hindi gumagawa ng pagpapataan sa trabaho, gusto ay makakatapos ng maayos, masinop sa pera para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, madisiplina at hindi at makukuha sa suhulan ng pera, sa tahanan ay masayang mga usapan ang gusto, nang laging nagkakasundo ang pamilya, may kadaliang magselos, na matahimik ayaw ng gulo, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 14, number 29 at number 42. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at may matalas na isipan at pakiramdam, kung sa trabaho ay ayaw ng nangangako sa mga kausap, para walang iniisip na dapat pang gagawin, at hindi nagsasalita ng pabigla-bigla para laging nasa maayos ang usapan. Kung sa trabaho ay ayaw ng suhulan at kung may dapat na tapusin ay gagawin at talagang gagawin, matalino sa mga gawain at may isipang mapanuri ng makakaiwas sa problema, sa tahanan ay masipag mag-asikaso sa ikakasaya ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, wala sa isip ang pagseselos ngayong araw, may tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 21, number 29 at number 35.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga gawain para makakuha pa ng asenso pa sa trabaho, at laging inspirasyon ang pamilya sa mga ginagawang kasipagan. Laging inuuna na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. Laging nag-iisip ng mga bagong idea saan pwedeng kumita ng maayos na pera, ayaw ng mga usapang kay abangan, at paligoy-ligoy at iiwanan na kagad para hindi maabala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 10, number 29 at number 30. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, hindi basta mapapakiusapan, gagawa ng trabaho na masipag, para laging may good na araw sa sarili. At sa mga boss, may mapanuring isipan kung gagawa at magsasalita, nang walang masasaktan na damdamin ng ibang tao. Hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, ayaw makaipon ng ganoong pera, maaruga sa pamilya ay hindi basta magsasalita ng padalos-dalos sa pamilya para laging masaya ang relasyon. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 11, number 28 at number 24. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawaing ugali kung sa trabaho ay hindi masyadong makibo, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan. Mahaba ang pasensya at may striktong ugali sa trabaho. Nang walang magawang pagkakamali, matapat sa napasukang hanap buhay, maaruga sa pagkain ng pamilya, at maingat sa ginagawa ng patuloy na may pagkakakitaan, ayaw kausap ang mga nagyayabang, at mga tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, laan sa pag-iipon para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 18, number 34 at number 5.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat kung sa pagkita ng pera, ay hindi gagawa ng kalokohan ng walang maging kaaway na tao, sa trabaho. Ay matyaga dahil doon nakakaipon ng pera para sa kabuhayan, at kung may nasabi o naipangako sa kausap, ay gagawin, ayaw ng nasisira sa kausap o napipintasan. Maaruga sa pamilya para mabigyan lagi ng maayos na pamumuhay, para laging nasa ayos ang buhay pamilya. Laging nasa isip ang pagtulong sa magulang at kapatid. Kung lalapit, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, mas gusto ang maiipong pera, at pinaghihirapan ng walang bumalik na kamalasan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan sa gabi ang nais, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 14, number 29 at number 8. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa trabaho na matapat kaya hindi basta mapapakiusapan. Ayaw ng pagkakamali, at may katapangan din ang pag-uugali, na kayang ilabas pagkailangan kung magsasalita. Ay mas pinag-aaralan ng walang masasaktan na ibang tao. Sa trabaho ay laging una ang gumawa ng plano, mapanuri ayaw na mag-uumpisa ng pabigla-bigla, sa suhulan ng pera, ay galit ayaw ng mga ganoong mga usapan, masipag at masinop sa paghahanap buhay may mapanuring isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 16, number 38 at number 20. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring isipan at madisiplina. Sa gagawin, ayaw ng nagpapataan sa dapat na matapos na trabaho, at ang mga mata ay matalas kung nasa trabaho.
At kung may nasabi naman ay gagawin, dahil hindi magbibigay ng salita na mapapahiya, at may ugaling umuunawa muna bago magsasalita, maingat sa pamumuhay at pagkilos, sa trabaho ay matyaga dahil para hindi masingitan ng pwedeng problema. Ayaw ng mga usapang kay abangan, mas gusto pa ang magtrabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, pagtitipid muna bago paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 34, number 21 at number 16. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali na matahimik pero may ugali din magmamasid muna bago maninita para wala ding makakagalit o makapagsalita ng hindi dapat, dahil ayaw din ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao. Kung may nasabi o naipangako ay gagawin. Ayaw ng napipintasan, hindi makukuha sa suhulan ng pera, dahil ang nasa isipan hanggat masipag ay kayang kumita ng maayos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 20 at number 42 at number 11. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling mainis na pwedeng mauwi na magalit kagad, kaya aayaw sa mga usapang chismisan, at mga usapang may kaugnayan sa pera, suhulan at utangan. Ayaw ng ganoong mga usapan. Sa mga dapat na gagawin sa mga trabaho ay matyaga, at maingat sa pagsasalita para walang maging kagalit, maaruga sa magulang at handa laging makatulong sa kapatid. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 25, number 10 at number 42. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mayroong ugaling matahimik sa hanap buhay, nang maging pokus sa dapat na matapos na gawain, laging kasiglahan niya ang pamilya sa kasipagan, para makapagbigay ng maayos na buhay, hindi nagpapataan sa mga ginagawa.
Mas gusto ang magtrabaho na mag-isa para magkaroon ng mahabang pinagkakakitaan, madisiplina sa pakikipag-usap dahil ayaw ng napipintasan ng mga kausap, maaruga sa tahanan ng laging may good energy ng swerte ang pamilya, maingat sa sinasabi sa mga kasama at ganoon din sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 28, number 11 at number 32.